Ngayon, papasok muna tayo dito sa palengke.
Ay, daghang bulad oh.
Nakugihan nimo na yun. Pobre ka na uli.
Uy! <laughs> Kita mi Victor oh. <laughs>
Bisa na. Maulog.
Asa man ka? Asa man ka nagkuan di ay?
Diri ana
This is uh, old house here in Vallehermoso, Negros Oriental. So napakainit na ng panahon ano. Gubao naman di ay. So punta ta didto. Punta ta didto. Diri. Diri. Init. Ito ang Municipal Hall, Vallehermoso. Init. Sa ato ta didto. Ayan ang Vallehermoso Municipal Hall.
So ngayon, pupunta tayo ng church.
Init.
Doon sa dulo may makikita kang po, ano, Palawan Pawn Shop.
Senior Citizen. So nanata diri sa church. Ay, may Palawan Pawn Shop dun.
Basta inita. So naa ta diri sa simbahan ng Saint Isidro the Farmer Parish. So, pauli na ako diri sa una, hindi pa ganito yung simbahan. Ngayon ganito na kaganda. Ayan ang kabilang side. Ayun, ang daming ano doon, no. Kalapati.
Punta tayo sa loob, papasok tayo. So ayan po, dito tayo galing kanina. Ngayon, andito na naman tayo ulit. At tayo ay pupunta na ng Cebu bukas. So dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Bye!